Isang mapagpalang araw po sa ating lahat. Ako po ang kasalukuyang punong barangay ng Barangay Matandang Balara. Ako po si Alan P. Pranza.
Ako nga pala si Kagawad Jong Asilo, Reynaldo Jong Asilo.
Ako po si Kagawad Marlene Diche.
Po si Kagawad Manny Esteban.
Ako po si Kagawad Noel Mira.
Ako po si Kagawad Bong Pamplona.
Ako si Kagawad Benji Reyes.
Ako nga po pala si Kagawad Alberto B. Sistona Junior
Uh, masasabi ko ang pinakamagandang nagawa ko bilang uh, kagawad ng Barangay Matandang Balara ay magkaroon ng pagkakakilanlan ang ating mamamayan uh, sa pagsasabatas ng Barangay Ordinance na Barangay I D System. Nat-, natulungan ko rin ang lahat ng mga uh, senior citizen para ma-organize ito at mabigyan ng uh, uh, benepisyo para sa mga nakatatanda ng Barangay Matandang Balara.
Ito po ay yung pagbibigay ng tulong sa mga mamamayan na nasa mahirap na kalagayan, tulad po ng pagbibigay ng mga medical assistance sa mga nangangailangan may sakit.
Ako po ay umupo, inuna ko po yung uh, mga kapitbahay ko po na dati hindi po, dati po kami ay mga squatter sa aming lugar, pero in-implement po namin yung uh, uh, pag-i-implement ng ng uh, masa, makasar, na maging sarili namin ang aming lupa.
Unang una po dyan, ang kakulangan po ng ating health center na wala tayong uh, health center na talaga na, na talagang mga, to, to yung pang, pang matagalan na long term solution. Mas lalo po dyan, yung pinakahula, ito lang po, ang latest po natin, yung lugar na mga madidilim po na hindi kayang maabot ng mas, maserbisyuhan ng street light ng city.
Ang mga pinakamahalagang bagay na nagawa ko sa pagtulong sa ating mga mamamayan ay sinseridad na pagtulong sa kanila. Sa paglapit ay kailangan ikaw ay may maibigay at ikaw ay handa at bukas palad para sa mga problemang kanilang dinudulog araw-araw sa ating barangay. twenty-four seven, wala tayong pinipiling oras, sa kaya ng ating katawan, kakayanin nating maglingkod at magsilbi para sa kanila.
Ay pinagtuunan ko po ng pansin at tinutukan para palakasin at paunlarin ang ating mga daycare system dito sa ating barangay. Ganon din po ang ating Old Balara Elementary School at ang ating Alternative Learning System.
Ah, siguro po ang pinakamahalagang nagawa ko dito po ah, sa ating minamahal na barangay ay ipatupad po ang kaayusan at katahimikan dito sa ating lugar. Dahil po itong committee ko pong ito, ito po ang pinakamahirap na hinahawakan ng isang barangay official dahil marami po tayong ah, nakakasagupa dito ng mga masasamang loob, ay yung mga akyat bahay, hold-upper, snatcher, at lalo-lalo na po yung mga pagsugpo po sa pinagbabawal na gamot.
Unang-una po, dahil tayo ay nagmula bilang leader ng kabataan, ay nagawa po nating mapag-isa, mapagkaisa ang ating mga kabataan sa lahat ng dako ng ating Barangay Matandang Balara sa pamamagitan po ng ating pakikipag-ugnayan sa mga kapwa nating leader kabataan. Nagkaroon po tayo ng mga proyekto at programa na makakatulong po ng lubos sa ating mga kabarangay, lalong-lalo na dito sa Barangay Matandang Balara. Ang isang halimbawa po niyan ay ang ating pakikipagtulungan upang maitatag ang permanenteng Old Balara Elementary School dito sa ating barangay. At uh, gayon din yung mga mahahalagang infrastruktura gaya ng pagpapaunlad ng ating barangay complex, paglalagay ng mga C C T V sa ating barangay kasama na mayroong kasamang uh, public address system upang ma-address ang uh, peace and order sa ating barangay. At nagtayo rin tayo ng iba't ibang mga uh, vulnerable sector group gaya ng senior citizen, P W D, solo parent, L G B T, kababaihan, kalalakihan dito sa ating barangay.
Pangarap ko sa Barangay Matandang Balara ang patuloy na pagkakaisa ng lahat ng mamamayan ng Barangay Matandang Balara.
Bilang isang mambabatas sa barangay, ay pagpapatuloy po natin ang paggawa ng mga panukalang batas na naaayon para sa kapakanan po ng ating mamamayan.
At ang pangarap ko po, maging malusog ang mamamayan na Matandang Balara.
Pagpapatuloy ko pa rin yung paglalagay ng mga solar street light, yung mga yung pathwalk in drainage sa iba't ibang lugar ng Barangay Matandang Balara.
Napakasimple lang po. Ang pangarap ng inyong lingkod ay magkaroon ng isang pagkakaisa ang lahat ng residente ng ating barangay. Particular po sa mga kabataan, nabigyan sila ng importansya at magaling po ang isyu ng mga kababaihan na sila po ay mamulat para sa kanilang karapatan bilang bahagi ng ating lipunan.
Bilang chairman po ng Committee on Education, ang akin pong una pinaka pinapangarap na magkaroon ay ang Old Balara Integrated High School dito po sa ating barangay.
Ay tutuloy-tuloy ko lang po yung committee hinahawakan ko dahil pangarap ko po talaga na ayusin ang katahimikan at kaayusan dito sa ating minamahal na barangay.
Nais nating ipagpatuloy ang kaunlaran sa ating barangay. Mapanatili natin ang kaayusan, kapayapaan at uh, kaunlaran ng ating barangay. At marami pang mga pagsasaayos ng mga daanan, mga drainage system, pagsasaayos ng mga reblocking sa mga iba't ibang uh, asosasyon na nagsasagawa nito. At uh, gusto rin natin na makita ang isang barangay Matandang Balara na maunlad at ang tao ay maninirahan ng ligtas at payapa. So yun po ay gusto nating suportahan, kasama rin po ang mga kalusugan ng ating mamamayan. Kaya nga ang ating panawagan ay Love Matandang Balara.
Excellence through Committee on Urban Poor and People's Participation for All.
Excellence through collective action and, and livelihood for all.
Excellence through Infrastructure Project for All.
Excellent through Committee on Health, Sanitation, and Environment for all.
Excellence through Chairman Committee on Women and Family for All.
Excellence through collective action and education for all.
Excellence through peace and order for all.
Excellence through collective action and education for all.